Good morning! Maganda ang weather ngayon kaya mag uh, linis na naman ulit tayo sa backyard. Ay ngayong araw na to, ang gagawin natin ay puputulin natin ang ating mulberry kasi sobrang laki na niya, nagiging kahoy na po.
Katulad niyan, simulang umuwi ako ng Pinas, one year mahigit. So, ganyan na siya kalaki. Ganyan, ayan. So, pinutulan ko nakaraan at hindi kaya ng aking lagari ay na hindi na siya kaya, kaya bumili, hindi ako nakabili ng bagong lagari, kaya na-stop siya at nagkasakit. Ayan. Diyan naman ang puputulin natin ngayon kahit marami na siyang mga branches, sayang naman kasi itong mulberry na to, unti-unti siyang meron ng mga dahon sa mga branches niya, kaya wala akong time nagputol. Dapat maaga pa siya bago siya magkaroon ng ganito. Dapat pinutol ko na, kaso busy ako at na-confine ako. Kaya uh, wala tayong magagawa. Puputulan natin kasi talagang magiging kahoy siya guys. Kasi la, katulad niya.
Ito po guys, umpisa natin bago tumirik ang araw. Ito ngayon ay kahapon nagdadamo tayo sa ating uh, backyard. Ngayon naman, unahin muna natin ito bago darating yung summer kasi patapos April ay magkakaroon na to ng maraming dahon guys. So dito tayo sa likuran, unahin natin. Tingnan nyo guys ang aking mulberry. Uh, nawala ako ay sobrang nagiging puno ng kahoy na po. So ganyan po ang mulberry, lumalaki po siya. Kaya gusto nyo ng mulberry na katulad sa akin na pag namunga ay hitik na hitik siya at yung mababa lang po yung puno. Ginaganyan ko po siya lagi guys at wala po akong nilalagay. Oo, wala akong nilalagay. So dito na naman po tayo uli. Hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa magputol guys kasi uh, kailangan ko i-ano yung ayan, hindi ko po alam kung tama ba itong, basta ang ganyan ang ginagawa ko lagi guys. Taon-taon. Pero nung last, itong uh, last year, wala kasi ako kaya ito na siya. Sobrang laki na talaga niya. First time ko nagkaroon ng ganito ang aking mulberry tree na sobrang laki. Kasi nung hindi pa ako umuwi, si ina, lagi ko siyang pinuputulan kasi ayoko nga magkaroon ng, alam mo na, maraming ahas dito at ano, mahirap dito sa Japan pag lumaki yung puno ng kahoy ay mahirapan ka na at mahal yung magbayad na magputol ng, ng kahoy guys. Lapad-lapad po siya.
Kaya pinupursige ko yung aking sarili na ako na lang kahit hindi siya maganda pag-trim, at least naputulan ko at hindi din ako magkaroon ng trauma lagi every summer na magkaroon siya ng maraming ahas. Kasi yung sanga na yan, nakita ko yung ahas gumagapang yan eh, kaya ayoko. Gusto ko yung malinis tingnan para pag ano, yung mababa lang din para pag manguha ako ng bunga ay diretso na, hindi na ako aakyat ng ala, ano, ladder guys. Oh. Mahirap siya ano yun kasi maraming sanga, baka matusok yung mata ko at tinatiming ko talaga siya kung anong dapat kong kunin o hindi kunin. Dapat ko siya talagang itrim na maliit kasi mabilis din siya to, ma, mabilis siya mag-ano guys, mabilis siyang tumubo at mabilis siyang lumaki talaga yung ano, mga sanga dumadami. Hindi siya masilan ang mulberry guys. Alam nyo lang, hindi siya masilan. Paborito ko to. Kaya ako nag-ano, nagtanim dito sa aking backyard guys. Ha, napagod ako. Ito ang ano, pinakamalaki. Yung huli na yung pinakamalaki na sa gitna guys. Oh. Nahirapan ako nito kasi yung lagari ko ay maliit at hindi na masyado matulis ang kanyang ngipin ng lagari. Ayan, ito yung pinakamalaki din siya. Kung alam nyo lang sa personal guys, sa video ay hindi masyado siya nakikita na malaki yung hinihila ko. Masyado siyang ano, matigas at masakit hawakan sa kamay yung mga sanga niya, mga yung ano ng puno, branches niya kasi parang hindi naman tinik, parang magaspang masyado. Ayan o. Grabe yung ano kasi guys, yung damo na galing sa lupa ay umaakyat na sa mga puno, sa mga branches niya, kaya ayan, naano siya, matigas hilain. Ayan, ito. Tapos hindi ko gus-, hindi ko siya, meron akong cutter, pang cutter sa ano, hindi ko kaya dahil yung tahi ko sa mukha, sa may gilid, di ba? Nagkaroon ako ng operasyon dati, uh, mga siguro three years ago. Masakit kasi siya guys, pag naggamit ako ng cutter, namamaga siya, namumula, kaya iniiwasan ko. Ito yung pinakamalaki guys, oh. So ito na yung huli. Pinakahuli na natin itong gawin guys. Ayan. Ah, pagod. Ayan. So baliktad <laughs> tayo ng camera. So ayan oh, nakikita niyo yung gilid ng aking tainga.
Sa baba. Namamaga siya pag ano, hindi pa siya totally na ano sa ilalim. Pabalikin pa nga ako sa ano eh, sa, sa hospital, doon sa nag-opera sa akin. Pero wala pa akong time dahil inuuna ko pa yung backyard at ayan, tingnan nyo, ayan, ayan. Pagkatapos nito guys, na mamamaga na naman itong katawan ko at ano. Wala akong magawa kasi ako lang isa, wala akong tumutulong. At
Ayan po, naputol na natin. Medyo mainit na yung sinag ng araw at hindi ko na siguro tatapusin. Ah, so ikakat na lang po natin. Tapusin na lang. Ito yung ating nakuha. So malaki na talaga siya. Ayan, dami. So marami akong panggatong. Ayan. So ititrim natin. Ayan guys, yung pinutulan na natin nung nakaraan. Ito na siya. Yung ating mulberry. Unti-unting bumabalik na yung mga dahon na naman. Hindi talaga siya masilan guys. Kahit anong putol mo. Talagang ano siya, hindi pa nga na ano. Kasi pinatuyo ko pa kasi sunugin. Ayan. Ito ang ating mulberry. Parang bunga na yata to oh. So siguro, ito na yung ating mulberry pagkatapos natin ng cutting sa ilang araw. Siya, after ilang araw na ito na siya. Nagkaroon na siya ng mga dahon. At meron na siyang unting mga bunga. Nako. So, kunti lang sanga nito. Siguro kunti lang yung bunga niya. Late na ang pag-cutting natin kasi. Ayan ang may mga bunga. Ayan, kikita nyo guys. Ayan. May mga bunga na siya guys. Kunti lang yung branches niya kaya kunti lang yung mabunga niya ngayon. Hayaan nyo na kasi wala ako eh, isang taon. Lumaki kasi siya, nagiging kahoy. Kaya sa sunod na naman ito yata, tanggalin ko dito sa isang kabila, dito lang. Kasi mahirap na. Ayan yung tanggal. Hindi pa natin na ano. Mamaya magsunog tayo mamayang hapon. Hmm. Ito na siya. Ayan na ang ating. Hmm. Diba?